Hello po, magandang umaga po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po sa kay Ate Janice na yun nga, nakakatuwa nga po siya dahil naalala, natatandaan niyo po nung una siyang puntahan ni Daddy Frankie na siya po ay nakakulong po ng 2 taon. Ano po? At ngayon nga po ay muling binalikan po ng mga team ni Daddy Frankie, yung mga kasamahan po, dahil ngayon si Daddy Frankie po ay mayroon pong talagang busy po. Kaya po ay yung team niya po ang bumalik dito kay Ate Janice na nakakatuwa po at sadya pong nakakalungkot talaga po ang pangyayari kay Ate Janice sa kalagayan niya. Ano po, parang ang tingin ko kay Ate Janice po, mga kapatid, siya po yung kulang sa pagmamahal. Kulang yung atensyon at nakukulangan po sa pagkain. Kaya siguro po ay, alam niyo po mga kapatid, kapag tayo po ay nadidepress at kulang sa pagkain, kulang sa atensyon po, parang sa pag-aaruga, dahil alam naman natin po kapag tayo po ay depressed, na wala tayo pong masasandalan na mga kamag-anak or magulang, sadya pong ay parang lalala po talaga ang sitwasyon. Ano? At ito nga po ay ipakikita ko sa inyo yung kalagayan ni Ate Janice nung sila po ay binalikan ng team ni Daddy Frankie at talaga pong nakakatuwa po ang reaksyon niya at nakakaawa po talaga ako, tulo talaga ang luha ko habang po pinanonood ko at doon nga sa premiere, nandun tayo pinanood natin at inulit ko po na napakaganda po yung resulta ng regalo ni Daddy Frankie po dito kay Ate Janice na papag na parang komportable siya na talaga pong nakakatuwa. Ito nga po ay panoorin natin yung kinuha ko muna na kaunting clip at ito po ay makikita ninyo po.
Ma'am Janice Samson, kaibigan ni Ma'am Ate Janice mula elementary hanggang college. Ay, college ba o high school? Ah, education din siya. Hanggang nagpalit ng course ng police. Ah, nagpalit ng... Ah, nag-apply ng police.
Nakilala niya po yung kaibigan niya.
Pwede pala yan, no?
Nag-apply siya ng police.
Pwede.
Si ate, sa mga, oh, nabalitaan kasi na ano ko din sa labas kanina.
Oh.
Ah, nag-abroad si ate dati. Apo. Ate Janice, may...
Nung hindi pa siya ganito, nag, Nag-ano ng mga bata.
Ah,
Kakaawa, ano?
Tinuturuan yung mga bata pag nung hindi pa ganito.
Ah,
Ay, siya yung naging profesyon siya.
Isang guro po si Ate Janece, mga kapatid. Napanood naman natin sa vlog ni Daddy Frankie.
Oo, nagtuturo ng mga bata. Nagtuturo ng kanta.
siya.
Kaya gustong-gusto ng mga bata.
Ganun pala kabait si Ate Janece nung ano, okay pa siya.
Yan. Oo, noon. Hindi siya maramot. Kung bibili ng mga tinapay, lahat ng mga bata, bibili, binibigyan niya.
Binibigyan niya.
Mm.
Ayun nga sabi doon sa labasan, nagtuturo daw si Ate Janece.
Oo. Oo.
At meron siyang parang isang, ko alam kung simbahan ba yun, ano yung sinabi nila na andun.
Oo. Mm.
O doon niya tinuturuan yung mga bata.
Oo. Pero pag gumala dyan,
Kasi si Ate Janece po ay isang teacher po, kaya lang po ay hindi siya nakapasa sa board. Kaya isa pa po yung naka-apekto po. At si Ate Janece din po ay isang OFW sa Singapore po. At yun nga po ay naloko nga daw po ng boyfriend. Kaya siguro po naghalo-halo na po talaga yung emosyon niya. At ito nga po ay pinaliliguan.
Maliligo lang, ate.
Napakabait ni ate. Pinaliliguan niya po. Ha, yun ang problema talagang na strong pa si Ate Janece.
Grabe ang hirap pala ng ano, ng ginagawa ni ate.
Nilawang ka.
Kinakapitan po. Kaya
Kaya kailangan, ano lang yan,
dapat yan may alalay talaga pag pinaliliguan. Ayan, o, pinaliguan na.
Hindi ko kaya.
Kailangan lang kasama kasi nangangati pala siya, no?
Talagang mahirap po talaga.
Oo.
Ayan, yung tae niya na, yung dami lang. Mga kababayan, pasensya na ha. Kasi si nanay, babae. Pero nakita ko kay ate, ano pangalan niyo po?
Yung ano.
Ate Joanna, nahihirapan. Kaya kailangan natin ng samahan.
Wala namang problema yun kahit lalaki dahil dito po talaga, yung may mga ganyan po na kapansanan, yung may sakit po na ganyan, may lalaki po talagang nag-aalalay.
No? Kasi yung kamay niya, kung saan saan dumadampi kay Ate Joanne. Kaya kailangan ano, nangangalmot, nabubunot. Ito, ayusin mo na ano lahat.
Walang mali siya, walang halong mali siya po.
Kasi, ibig sabihin yung putik na yan, tayo na pala niya yan. No?
Siyempre, pag nagpupo po, pasensya na po.
Siya na po, no? Hindi, iano mo muna yung tayo niya para ano, maba.
Yung iba, yung iba nga, ayaw. Ano eh, gusto ko.
Natigas na ang pupo.
Yan po mga kababayan, para si Kuya Oliver. Hindi niya na alam tumae sa ano, ayan. Yan.
Mabuti pa nga yan eh, talaga napapaliguan at kahit papaano may nag-aalaga.
Kuya ka na, kuya. Mais na po na, mais na po. Opo, opo, opo.
Si Kuya Oliver talaga po wala.
Opo na, opo.
Kawawang kawawa si Kuya Oliver na sa loob ng 15 o 16 years na hindi naligo po.
Sige, taas mo yung puwet mo, ayan, para malinis na yan.
Kaya ganun po yung kalagayan niya.
Ang puwet, ang daming tae. Ha?
Namuo.
Tae. Nasa puwet niya na.
Laki po sa ano. Gasa niyo po, tabunin niyo po. Nasugat siya sa ano. Ito.
Nasaan na yung ano ko eh?
<laughs> Nawala na, nahulog na yung sabon. <laughs> Mahirap po yung ganyan. Di ba po? Nakakaawa po talaga. Ito nga po ay sadya na may mga ganitong kapansanan dito po talaga sa Italia. Dahil ako po ay nag-alaga din po na sa isang clinic po na sa isang mga nare-rehab, mga may diferensya po. Talaga pong kailangan tayo may lalaki pong nakaalalay yan. Babae man o lalaki po ang pasyente, malagi po yan na lalaki po na may nakaalalay. Dito po ay baliwala po yung mga ganyang sitwasyon na wala tayo dapat pong tawag doon, wala tayong malicious na ay, babae yan, lalaki, ganyan. Wala po dapat. At tingnan nyo na po yung nangyari, resulta.
Oh, di ba? Ang ganda kaya niya, Ate Janece.
Ipapasok na yung regalo ni Daddy Frankie Papag. At tingnan nyo po kung ano ang kinalabasan po.
Ganda.
Na napaka saya po na parang yinakap ni yan, sinisira yung tubo para dumaloy dire-diretso yung tubig po.
Nakain ka natin.
Ingat ha, mata.
Pwede na.
Ito pa, yun dyan sa may gilid, kaliwa. Sino, Ate Janice? Sino yun?
<laughs>
Sino yun?
Ayan o, yung regalo ni Daddy Frankie Papag. At tingnan nyo po ang reaksyon ni Ate Janice na talaga pong nakakaawa po siya na nung nakaakyat siya sa papag na talaga pong masaya.
Ito po ay galing kay Daddy Frankie. Dahil nakita ni Daddy Frankie na walang papag. Alam ng dalawang taon, babae, wala kang papag na Ate
Nayinakap niya po yan si yung nasa unahan, di ko nakalimutan ko ng pangalan.
Ang ganda.
At talagang nagpasalamat million times.
Sana
Thank you.
Yan eh, no? May higaan ka na. Basta huwag kang bababa.
Ah.
Amo.
At nakakatuwa, ang daming kinain saging.
Dito mo ilagay ko. Ay, yung subo dito. Kasi pag nandyan, ano?
Okay ba?
Sana hindi na siya matulog sa baba para hindi na siya madumihan.
Ayan, dito ka Ate Janice. Ate Janice, dito tayo. Lipat tayo doon. Gusto mo yung higaan mo? Dali. Ayan, tayo.
O, te, dito. Diyan lang yung pamitangan namin.
Ayan. Gusto mo, higaan mo.
Pamitangan ng tansama yan.
Ha?
Ayos. Sam, yung pa.
Madam, labas mo to.
Ay, labas. Sa ganito.
Wow, ang ganda.
Ay, nag-thank you si Ate Janice.
Ay!
Kinis food!
Nag-thank you.
My God, talagang sa sobrang
Ay, nakakata.
Bait ni Ate Janice, yumakap siya, oh.
ano, tingnan mo, ang lambing niya po mga kapatid.
Bait ni Ate Janice.
Kulang siguro talaga ito sa lambing o pagmamahal ng pamilya.
Na-appreciate na Ate Janice, mga kababayan, yung pagbigay ng papag ni Daddy Frankie.
Oo.
Ha? Kung si Daddy Frankie nandito, no, mas, ano niya, mas mararamdaman ni Daddy Frankie.
Tingnan mo, Daddy Frankie, thank you so much talaga sa pagmamahal mo sa mga kababayan natin.
Pero, Daddy Frankie, maraming maraming salamat dahil kayo ang
Tulay.
tulay ng ano ni Ate Janice na ng pagbibigay ng tulong kay Ate Janice. Na naramdaman niyo talaga, naramdaman natin yung ano,
Yung pagmamahal, tingnan mo, yumakap siya sa sobrang tuwa niya na mayroon siyang higaan.
pagbibigay natin ng papag sa kanya.
Naramdaman niya talaga po yung pagkikare sa kanya.
Kaya Ate Janice, na, God bless you.
Tingnan niyo po.
Pagaling ka ha, laban lang ha.
God bless you.
Ay,
Ay, I love you daw.
Super talaga. I love you daw talaga.
Kailangan niya talaga ng alaga, pagmamahal.
oh, mamahal. Oo, ano niya, para mabilis siyang gumaling.
Tama, tama po.
Ano yung paramdam natin sa mga kanila? Na mahal na mahal.
Yung pagmamahal, yung pagkikare po ng isang tao na walang halong pagkukunwari.
Thanks to God. Thanks to God.
Dahil thank you.
Thank you, Lord.
Kaya Sam, oh, kaya Sam palagay ng ano, like, ng unan.
Ayun na, ayusin natin na yung ano. Ayun po, Ate Janice, ayusin natin yung ano. Wait lang.
Oo.
Ayusin natin yung higaan mo para maganda.
Oo.
Ayun.
Parang presko.
Doon ang header.
Oh, press na press, no? Dahil na napaliguan. Tingnan mo ang pakiramdam niya, oh. Natutuwa siya, oh.
Para maganda ang tulog natin.
Oh, di ba? Para masarap ang tulog.
Ang sasaya.
Ang sasaya.
Saya.
Ang saya. Ay, kanta nga.
Saya. Saya ng bulaklak.
Nakakatuwa talaga. Grabe, kahapon po, tulo ang luha ko, mga kapatid.
Ang saya, saya.
Sobra talaga akong natuwa sa binigay ni Daddy Frankie Papag.
Baby ko si Ate Janice, happy.
Happy!
Pagaling ka, Ate Janice, ha? Magpapagaling ka, ha? 2, 3.
At 3.
10 mga daliri nga. 10 mga daliri.
At paa, tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Wow!
Wow!
Uy, malilinis ng ngipin, masarap ikain.
Alam niyo po, kahit siya ganyan ang kalagayan niya, naiintindihan niya po.
Huwag kang, ano, sunod.
Hindi ko din alam eh. <laughs> Hindi ko rin alam yung kanta eh. Try nga natin ano, kung komportable si Ate Janice.
Ah, sige, sige nga, higa ka nga, Ate Janice, higa nga dito, bagong higa niya.
Ah?
Higa, dali, higa.
Higa, Ate Janice.
Higa, uy, nasunod.
Oh, nalaglag na.
Uy, ingat, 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 ingat.
Dahil
Ah, higa, higa nga, bigay ni Daddy Frankie, higa dito.
Higa.
Ay, ganda na ng higa ni Ate.
Oh, di ba?
Oh, naiintindihan niya mga kapatid.
Maano siya, bait ni ate, oh.
Ay, so comfortable na.
Kaya pag kaunting ano lang yan, gagaling po siya, gagaling po.
Oh, sarap, oh.
Hindi, napakaganda daw mga babae.
Mm.
Ang ganda ng higaan mo na.
Komportable po siya, parang naramdaman niya po yung...
Oo. Ano sasabihin mo kay Daddy Frankie?
sa inyo, 90 billion
Thank you, 90 billion.
Oh, thank you, 19 billion. Tingnan mo. God bless you na Ate Janice, sana gumaling ka.
Alam mo si Banda.
pesos.
Alam niya yung mga currency.
Garbage Vietnam.
Komportable siya, no?
Ang ganda na ng
Alam niyo mo mga kapatid, kung ipararamdam natin po sa isang ganito po, dahil talaga po ranas ko po yan nung ako'y nag-aalaga, na kailangan po tayo ay magpakita ng pagmamahal kahit ano pong worst nila talaga, kailangan po ay may pasensya tayo. Mahaba po ang pasensya dahil po hanggang ngayon po sa aking inaalagaan, kailangan nyo nandyan yung pasensya ko talaga. Kahit wala kang ginagawa, makitaan ka lang ng cellphone, nagagalit sila, lahat sasabihin sa'yo na di ka nagtatrabaho, cellphone ka <laughs> ng cellphone. Nakakaloka po talaga. Lalo na nga ngayon, dalawa na po na parang yung babae na rin po ay medyo nagkakaroon na rin po ng hindi maganda po na pag-uugali din. Ganun talaga po ang tumatanda na. Kaya kailangan natin na tayo po masigit na nakakaunawaan, unawain na lang po. Dahil hanghirap po talaga mga kapatid na may mga ganitong sitwasyon po na dapat natin pagpasensyahan po.
higa ni Ate Janice.
Ganda na ng higa ni Ate Janice eh.
Nung araw na puro putik, tapos yung hinigaan niya, dumi na. Si Janice, gusto ba ng saging? Ay,
Siyempre,
Siyempre.
siyempre. Ay, upo ako ha.
Siyempre, gusto niyan saging.
Si Ate Janice, kailangan niya ng magmamahal sa kanya na. Opo, of course, lahat tayo. Ang ganda sa Ate Janice eh. Very good. Eh, happy. Ah.
Happy.
Yan ang saging.
Type niya yung saging.
Diba sarap ng saging?
<laughs>
Nakaapat ka na yata, na?
Kaya ano niya, ano niya, kaibigan niya, kaibigan kaibigan na.
Kain, Daddy. Opo, Daddy Frankie. Dito lang namin ilalagay, ha? Pag gutom ka, kain ka lang, ha? Ito.
Yung
Yun mga kababayan, no? I-share lang natin yung mga video ni Daddy Frankie para marami pa siyang matulungan. Hindi lang si Ate Janice, kumbaga lahat ng mga natutulungan niya. So, very inspiring yung kwento ni Ate Janice na lumalaban siya sa ganitong sitwasyon. Dati siyang abroad, OFW, na napanghinaan ng loob dahil dun sa pag-aaral niya, hindi siya nakapasa ng board exam. So, sa si nanay na lumalaban sa hamon ng buhay. So, sama natin siya sa ating panalangin, mga kababayan. Mabait si Ate Janice. Tulad nga sabi ng mga kasintahan niya na
Malambing siya po mga kapatid.
Ang dapat, ang dapat,
dati, tinutulungan niya yung mga kabataan na
Tingnan mo po. Talagang kailangan niya po
ang ano
tambay dyan, tuturuan niya.
talaga yung pagmamahal. Tingnan niyo po. Oh.
people, oh,
Nahiga na sa binti ni ano ba, sino ba ito?
Tuturuan niya pag may third ka, pag hindi okay ka.
Nakalimutan ko na.
ayun,
Ha? Ate Janice? Oo.
Lagyan ng ano, pag-aaral sa
Okay. Ate Janice, laban lang ha. Okay. Babalik ko si Daddy Frankie dito na.
Sumasagot po siya talaga mga kapatid.
Ganda ng sandal niya sa akin, mga kababayan. Naramdam niya talaga na may nagmamahal sa kanya. <laughs>
Tinanggal na yung... <laughs>
Tinago niya sombrero kami. Okay lang yan mga kababayan kasi maano naman natin, maintindihan naman natin yung ano niya. Yung kalagayan. Ate Janice, magaling ka ha? Namiss mo ba nanay tatay mo? Ha?
Oh, siyempre tayo.
Eh, siyempre.
Oh, namimiss niya ang tatay niya.
Opo.
Saan si Claire?
Opo. Ate Sonia.
Claire!
Ay, wag yan. Guryo ka yan. <laughs>
Huwag dyan, guryo niya. <laughs>
So, mga kababayan, muli po, maraming maraming salamat, no? Isang pong araw ang ating naitampok sa inyo na kwento ng buhay ni Ate Janice. So, kasama namin team, ang buong team, Team Daddy Frankie, lalo-lalo kay Daddy Frankie. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe po. At meron po siyang premiere tuwing 7:08 ng gabi. Patuloy po natin supportahan si Daddy Frankie. Ito,
Ayan po mga kapatid, hanggang dito na lang at sana po ay patuloy natin pong suportahan si Daddy Frankie dahil napakaganda po yung kanyang ginagawa. Talagang charity lang po na mga kagaya po nila Ate Janice na may mga kapansanan po at mayroon pong diferensya sa pag-iisip. Talagang nakakahanga po na pagtulong dahil marami na pong gumaling at hanggang ngayon po ay mayroon Pinagagaling, kagaya kay Kuya Oliver na nasa pagamutan, at ngayon nga po ay si Ate Janice na talagang nakita natin po, mga kapatid, yung kung paano naging masaya si Ate Janice nung marigaluhan ni Daddy Frankie nitong papag nga na komportable. Humiga siya at ramdam natin kung papaano siya nagpasalamat. 9 million thank you sa lahat, kila Daddy Frankie at sa team ni Daddy Frankie na nandyan sila, na sila po muna yung tumutulong kay Ate Janice na binalikan nga po at nakita natin kung papaano po ang reaksyon ni Ate Janice. Kaya maraming salamat po sa ating lahat, mga kapatid, na patuloy sumuporta kay Daddy Frankie. At please, yung hindi pa po nakasubscribe po sa Team Daddy Frankie, please subscribe po. Lalong-lalo na po kay Daddy Frankie, patuloy po natin suportahan at isubscribe po para pindutin lang po yung all button para po lagi kayong updated po sa mga vlog ni Daddy Frankie. Marami pong salamat po sa amin, sa team namin, Team Daddy Frankie, sa grupo. At marami pong salamat kay BPM Ballpoint Man. Shout out sa iyo at suportahan natin po si Jelay, sa mga kasamahan namin, si Malu de los Santos po. Please po, subscribe po para po tayo ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. Maliit man po yan, sa pag pinagsama-sama po natin yan ay napakalaking halaga na po ang bagay na maitutulong natin po kay Daddy Frankie at maipapaabot po natin dito sa mga tinutulungan ni Daddy Frankie. Kaya ako po labis nagpapasalamat po sa inyong lahat dahil nakikita ko naman po yung improvement ng mga tinutulungan ni Daddy Frankie like Kuya Oliver na nasa pagamutan at tingnan mo po si Bandam. Bandam nga po yun. At yung nanawagan nga po, sino ba yun, yung si Kuya GR na natagpuan na yata ng kanyang pamilya dahil may nag-claim na po na matagal na po daw inahanap si Kuya GR. Ay abangan po natin, panoorin po natin yan sa mga vlog ni Daddy Frankie. Marami pong salamat sa suporta at sana po ay tuloy-tuloy lang po tayo na gumawa ng mabuti sa kapwa natin. Ano po, iwasan na lang natin po yung puro issue dahil wala pong magagawa. Walang idinudulot po ang puro issue ng mabuti. Ano? Suportahan po natin si Daddy Frankie, please po. Tuloy-tuloy lang po ang suporta kay Roel of Malalag po at kay Rachel Morales. At thank you po sa community ni Daddy Frankie na talaga pong full support at sa Rochelle community. Thank you so much po sa inyong lahat. At siyempre po, suportahan niyo po si Kapiso Talk at siyempre po si Malou de los Santos, Joel Salcido, at sino pa po na mga kasamahan namin na nandyan yung todo suporta po kay Malou de los Santos po. At doon ko po naramdaman kung papaano nila po ako pinotektahan sa ano, hindi po ako yung taong feeling victim. Ako po, kung ano lang po, doon lang. Kung anong mali ko, ay itinatama nyo. Kaya thank you so much po sa mga nagmamahal kay Malou de los Santos. Like, nandyan po lang kayo, ano. Shout out po sa inyo, mga patay guto. <laughs> Bye-bye! We love you so much! Bye-bye!